Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Maganda Mula sa mga Pangit. Maganda mula sa mga pangit. Aminin ko po na isang bagay ng Biblia na hindi exciting ay ang listahan ng mga pangalan ng mga ninuno. Tulad po sa Mateo Kapitulo 1, doon po sa verse 1 to 16, nakalista po ang salinlahi ng ating Panginoong Hesus. Mula kay Abraham na anak ni Isaac hanggang kay Jose na asawa ni Maria, na siya nagluwal sa ating Panginoong Hesus bilang tao. Ayon po sa aking pagsusuri, ang nilayong magbabasa ng aklat ng Mateo ay mga Jewish Christians o mga Hudyong naging Kristiyano. Kaya po hindi katakataka na sa verse 1, binanggit po doon ng aklat ng Mateo ay aklat ng lahi ni Jesucristo, na anak ni David, na anak ni Abraham. Dahil po napakahalaga po sa mga Hudyo sila David at Abraham. Ngunit po ating pansinin mga minamahal, no? Kapag pansin, sa lista ng salinlahing ito ng ating Panginoong Hesus ang dalawang bahagi. Una po ay sa verse 5, at naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz. At naging anak ni Booz kay Ruth si Obed. At naging anak ni Obed si Jesse. Ngayon po, si Jesse nga ay ang ama ni Haring David. Kaya po ating huwag kalimutan na si Ruth ay hindi po isang Hudyo, kundi isang Moabita at Hentil. Alam mo ating mga minamahal na mababa nga ang tingin ng mga Hudyo sa mga Hentil, ang nila kapwa Hudyo. Ikalawa na mga minamahal ay naman sa verse 6, binanggit na naging anak ni David si Salomon, doon sa naging asawa ni Urias. Alam natin mga minamahal, ang asawa ni Urias ay si Bathsheba, isang babaeng inagaw ni Hari David mula kay Urias na kanyang pinapatay. Ito nga po isang malagim na yugto sa paghahari ni David. Kaya minamahal, mula po sa salinlahi ng ating Panginoong Hesus, ay makikita natin na kahit sa magitan po ng isang hintil at mga pangit na pangyayari tulad ng pag-agaw ng asawa at pagpatay, ang Diyos po ay makagaganap ng madakilang bagay para sa ating kaligtasan at para din sa kanyang kaluwalhatian. Magagawa niya ito para rin po sa atin.
Maraming salamat po.